Ay, morning. Tugnawas panahon eh. Mo adto tag Kubaron, pero before that mag shy shy chai, unsay tawag gani, basta mao na siya nga kuan tawag nila. Pampakalma sa grabe tugnaw sa panahon oy. Natay adtuon sa Kuba, natay paliton. May na lang masugdan nato ang atong mga giplano. Plano. Alas 2 pa man pud ang service. Sa service ra ko mosakay kay mahal ang pamasahe. O pamasahe ka og almost 700 pesos. Grabe naman yan. Dollar ah. Shit. Ah. Okay. Tara, tara. Hanap tayo ng pwede natin.
Windows 11. So the Windows 11, it's the original.
Windows 11.
Windows, it's come with Windows 11 only.
Yeah.
The original.
13th Gen, Core i7.
Yes.
Grabe kamahal man yung mga laptop niya ay. Direta sa pikas. Di pa. Acer Nitro. Ay, mahal kayo ilang mga laptop ba?
Naalala ka, ha? Pangga.
Hinahinay rabay.
Dala mo na ako.
Di bali nang hinay-hinay, basta lahutay.
Alas 2 na. Hindi ka nakatawag.
Lalaro ka pagdating mo.
Ay, may ano ka pala, curfew? Curfew hours na pala. This is it, pansit.
Hindi ka nagpaalam?
Hindi ko na.
Hindi, sabi nila. Sabi ko lang sama.
Eh, hinay hungit.